Nakumpiska na mga illegal na droga is may kaugnayan ba doon sa nauna na nadiskubre dyan po sa may coastal area ng Western Pangasinan? I think that was June, kung hindi tayo nagkakamali, mga kabombo, nang ito po ay mangyari. And kasi pareho eh, na meron pong Chinese markings yung mga nakumpiska din pong mga ipinagbabawal na droga na yan na nakalagay po sa tea bag. At kung ito nga po ba possible, kasi nga may Chinese marking eh. So possible na sa ibang bansa ginawa, na manufacture. So natanong natin yan kay Attorney Benjamin Gaspi kung sila din ba naniniwala na ito po ay galing sa ibang bansa at hindi po dito po sa bansang Pilipinas. Narito, ating pakinggan yung unang bahagi ng kanya.
Wala mang kaugnayan, hindi konektado yung mga nagsipaglutangang dangerous drug o shabu dito sa karagatan ng Pangasinan, dito sa nakumpiska sa Barangay Luis, Labrador, Pangasinan sa isang bahay, no? Eh, iba ito, hindi konektado. So malamang iba rin ang ruta nito, galing sa dito sa mga karatig natin na bansa, <clears throat> Ma'am Justin. Naniniwala tayo, lalo na kung titingnan mo yan na mga yung label o yung packaging, no? Puro mga Chinese characters, no, ang mga nakatatak doon. So malaki ang posibilidad na galing sa ibang bansa yan na droga. At sa ngayon nga po ay wala naman tayong namamataan na tinatawag na clandestine laboratory, no, being used in the manufacture of methamphetamine hydrochloride dito sa Pilipinas, sa intelligence community natin, sa mga regular na pagpupulong sa intelligence sa branch natin, sa RPOC, sa PPOC, sa IMPOC, laging nagpe-present diyan yung mga taga NICA, taga PNP, taga PDEA. Wala po tayong nakikita o mga report na allegedly may napapabalitang clandestine laboratory dito sa Ilocos Region. So wala po, ma'am. So malaki po ang, again, inuulit ko, ang posibilidad na smuggled shabu yan, smuggled goods <laughs> na i-shinip from other countries papunta rito sa Pilipinas. Ayon sa aming pag-iimbestiga, Ma'am Justin, yung nasabing illegal na droga, although dito natin nakumpiska yan sa bayan ng Labrador at ang isa naman ay sa bayan ng Bugallon, hindi man po yan intended dito sa province ng Pangasinan. Ang market nun ay dadalhin sa National Capital Region. Allegedly, ang nakuha nating impormasyon ay naglalabas ng more or less sa 40 to 50 kilograms of shabu. Ay yung galing doon sa nasabing bahay na kung saan sinerve natin ang search warrant palabas ng Pangasinan papunta ng National Capital Region. Doon po ang market.
Alam niyo, kabilang sa mga natanong noong isinagawa po itong press conference araw po ng Sabado together with the Philippine Drug Enforcement Agency and Philippine National Police.